So atong i-check mga idol ha kung pila tong kita mga idol ha. Naka kuan na ta karon. So ni naka twelve completed orders. Yon, atong last booking Pardo area mga idol, gikan sa may uh, Lahug area padong sa may Pardo. So kumbati na kay padong man ta uli na. So mao na to, to ang last biyahe mga idol gikan sa Pardo. So dili na ko ma-make up og kuan booking kay grahe na ko kay murag grabe na. Grabe kakapoy na mga idol. Puy-puy na kaya tong bukton. So atong tan-awon sa statistic be. Check. Ta timpa ha. Dara. So atong tan-awon sa uh, statistic mga idol kung pila ato ang kita karon. Arita sa menu, money, dayon statistic. Tanaw na to pila kita na to. Hala. Mayo kita na to mga idol. Sa kalibo ra. Libo kapin ra kita. Tapos ang commission two hundred fifty-seven. Grabe gamay ra kita na to mga idol. one four four three. one four four three. Ito siya one four four three minus uh, eighteen percent. So it so one one eight three sakto ba? Hmm, sakto yun. Kanang sobra ana mo na siya ang uh, kita katong piso-piso bitaw nga surcharge. Grabe gamay ra kita na to mga idol. Ah. Sa dose ka order mo to, to ang kita. Grabe ato ang kita mga idol, maura to one one. Tapos sa bagay na atay nakuha ganihan no, nga three hundred plus katong outside na booking. So taod sa ta nakabalik atong biyahe kay nagpa kuan pa ta nagpa nagpa L B C pa ta. So mao siguro siguro nasa mga ibutan na nato og mga kuan. Siguro nasa mga one hour siguro to or one one and a half.